串它其实一样品种的，只是这个是小串，那一 个呢八十块九十多块的，它已经是六百 七百gram 了的，这个才四百到五百。
Grapes from Korea. hundred eighteen dollars.
啊，这种飘呢，normal，因为这个 size 比这个大一点，那一个 是六十八
Tapos guys, ito yung different variety colors ng peach. May yellow peach, pink peach. Tapos ito. Pero tingnan ninyo ang price, oh, eighty-five dollars.
你可以回家再放多两天吃更甜。
Tatlong piraso, my goodness. Ito, dalawang piraso, thirty-nine dollars.
那这个哈。
Tapos ito guys, plum is twenty-six dollars. Tapos ito, nag-sale sila kasi due to overripe. Ito din.
Ay, maaram ka mo? Mga itong tag six hundred, seven hundred.
Tapos ito, seventy-eight dollars na ano, na, na pair. Pero from Korea siya. Tapos ito guys, oh, one hundred forty-eight dollars. Mangga at saka ubas lang, my gosh. Tapos ito naman guys, yung grapes niya, two hundred forty-eight. Tapos guys, ito oh, six hundred eighty dollars.
Talaga, mahal talaga yan.
Ano, ang bibilhin nyo lang dito yung box. Tignan nyo yung grapes niya. Oh, ano ba nang, grabe, five hundred eighty, five hundred fifty.
Ganda ng box. Kasi glass.
Oh my gosh, kahit pang yaman ko, hindi ko bibilhin yan. No way.
Ay, yung box.
Ano ba yung box nito? Glass lang? Yan lang naman?
Yan yung binili.
Grabe, ang mahal oh.
Alam mo, si Ma'am meron.
Tapos guys, ito oh, uh, Crown Musk Melon from Japan. Hindi, ano siya, Japanese. one hundred seventy-eight dollars guys. Isang peraso, one hundred seventy-eight. Yung isa naman guys is three hundred forty-eight. Don't you dare na bumili ng ganyan kamahal. No way. Di ba? Nag-sale pa sila guys, so due to overripe. fifty dollars ang isa. Ito naman seventy-eight dollars. Guys, sale na yan ha. Sale na yan. My gosh. Kahit mayaman ako, hindi ako bibili niyan. Ito, one hundred twenty-eight dollars. Bakit ba sobrang mahal niyan? Ito din, ano na, sub-overripe na to. Mga variety of fruits na ano, na promo nila, sixty dollars. Tapos ayan pa guys, hundred sixty dollars. Ito, two hundred ninety-eight dollars guys. Itong isa is hundred sixty. So marami na siyang prutas niyan. Mga limang klase na prutas. Ito namang ano, uh, mixed fruit ng Japanese. forty-seven dollars, sixty-one dollars, fifty-two dollars. Ang Japanese product talaga guys is mahal. Japanese and Korean, mga mahal sila. Ito guys, galing talaga sa cow's milk. As in, purong cow's milk. Ito, Hokkaido milk. Offer niya guys, special offer. fifty-six forty. Ang isang peraso is two point three five. Ang isang ganito niya, two point three five. Ang mahal no, grabe.